Hindi pala pinayagan ng FIBA na makapaglaro ang ating naturalized import na si Justin Brownlee sa ongoing East Asia Super League o E A S L. Pero bakit nga ba at saang team ba dapat siya maglalaro? Ang E A S L ay isang club tournament na sanction ng FIBA. Ang sampung teams na kasali dito ay mga nagkampiyon at runner-up mula sa kanilang mga kinabibilangang professional league sa Silangang Asya. Ilan nga dito ay ang Busan K C C Egis at Suwon K T Sonic Boom ng Korean Basketball League, Hiroshima Dragonflies at Ryukyu Golden Kings ng Japan B-League, New Taipei Kings at Taoyuan Pilots mula naman sa Taiwan P-League. Ang dalawang expansion teams mula sa Hong Kong na Hong Kong Eastern at Macau Black Bears ng Macau. Ang Pilipinas ay representa ng Meralco Bolts at San Miguel Beermen na naglaban noong huling P B A Philippine Cup Finals. Sa ongoing E S L competition, nagkaroon ng bagong rules. Kung noon pinapayagan lang na magdagdag ng tigdalawang import ang bawat koponan, ngayon ay pinayagan nila na magsama pa ng isang naturalized import ang bawat koponan. Ang Meralco Bolts, bukod sa kanilang import na si Allen Durham at David Kennedy, kinuha din nila ang serbisyo ni dating Ateneo standout at naturalized import na si Ange Kouame. Maganda nga ang naging komposisyon ng lineup ng Meralco, kung kaya't nakuha nila ang unang panalo kontra sa Macau Black Bears. Kung ang Meralco ay may Ange Kouame, ang San Miguel naman ay plano din sanang kunin ang serbisyo ng maituturing na legend ng Philippine basketball sa katauhan ni Justin Brownlee. Ipinasa nga ng S M B ang kanilang lineup kung saan kasama ang pangalan ni Justin Brownlee sa twelve-man rosters. Yun nga lang, hindi pinayagan ng E A S L si Justin Brownlee na makapaglaro suot ang San Miguel Beermen uniform. Ayon kasi sa FIBA rules, hindi pwedeng humugot ng ibang player ang S M B mula sa ibang club na kasali sa P B A tulad ni Brownlee na isang active import ng Ginebra sa ongoing Governor's Cup. Sa kaso naman ni Ange Kouame, pinayagan siyang maglaro sa Bolts dahil hindi naman ito nakapirma sa alinmang team sa P B A. Kaya ang kawawang San Miguel nakatikim kagad ng pagkatalo sa kanilang unang laro kontra sa Suwon K T Sonic Boom. Pero what if Ginebra San Miguel ang nakapasok sa E S L? Maglalaro pa rin ba si Justin Brownlee bilang naturalized import ng barangay? Ang sagot dyan ay oo. Si Brownlee ay papayagan na makapaglaro bilang naturalized import kasama ang dalawang reinforcement import na pipiliin ni Coach Tim Cone. Imagine nyo lang kung ang Ginebra ang nasa E S L ngayon. Grabe siguro ang saya ng barangay.
Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.